Ay, nako. Eto na naman tayo. Ate, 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 ate. Eto na, nararamdaman ko na ang swerte natin. At baka mabawi na natin ang mansyon, di ba? Ang makukuha na natin, wala tayong kahirap pa. Ah,
Titay, Titay, saan ka pa pwesto?
malungkot ka na naman. Alam mo, malungkot ka na lang, bubugbugin na kita. Lagi ka na lang malungkot. Ano ba yon? Yung diary na naman ba iniisip mo? Ay, nako, ate. Ang mabuti pa, ituloy mo na lang ang kwento. Ayan, makikinig kami sa'yo. Okay, para magkaroon naman ng, uh, ng closure. O, dali, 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 dali. Ano na?
O, sige na, eto na nga, oh.
<laughs> Ate, chichinelasin kita. Nakachinelas pala ako, ate.
Eto na. Dear Diary, matapos naming magkasundo ni Mama, agad kong pinuntahan si Anselmo.
Dora,
Anselmo. Dahan-dahan, dahan-dahan.
kamusta ka? Bakit, bakit namumugto ang iyong mata, mahal ko? May problema ba?
Wala ito, wala ito, Anselmo. Tara, kumain ka. Nagdala ko ng prutas para sa'yo.
Salamat.
Okay ka lang ba?
Huwag ka mag-alala. Lalabanan ko tong sakit ko para sa magiging anak natin.
Hindi na kailangan, Anselmo. Ang importante, palakas ka. Sundin mo lahat ng bilin sa'yo ng doktor. Lahat, lahat ng kailangan mong gawin. Lahat ng inutos sa'yo, gawin mo, ha? Wag mo, wag mo na ako masyado.
Nidora, bakit ka, bakit ka ba nagkakaganyan? Makakasama natin ang aking anak. Malalagpasan ko rin to. Gusto kong makita ang aking anak. Gusto kong lumaki siya na tayo masaya.
Ang kailangan mong gawin ngayon, Anselmo, magpagaling ka. Huwag mo na akong masyadong alalahanin. Yun ang kailangan mong gawin. Basta lahat ng bilin ng doktor, gagawin mo. Lahat, lahat ng iutos sa'yo, gagawin mo. Basta, Anselmo, ipangako mo sa akin na lalaban ka, ha? Kahit anong mangyari, magpalakas ka, magpagaling ka para sa akin, Anselmo, ha?
Dora, uh, gusto ko sana humingi ng tawad sa'yo. Uh, kundi dahil sa akin, hindi kayo magkakaroon ng hidwaan ng iyong ina. Kaya mo, pag nakalabas ako dito, pag gumaling ako, magsisikap ako, Nidora, para, para mabigay ko rin yung buhay na ibinibigay sa iyo ng iyong ina.
Anselmo, hindi na kailangan. Huwag mo nang alalahanin yun. Basta, kailangan mo magpagaling, Anselmo. Yun ang tatandaan mo. Kailangan mo magpalakas. Para sa, para sa anak mo. Yun ang tatandaan mo, Anselmo. Kahit anong mangyari, kahit anong sabihin sa'yo, gawin mo, Anselmo. Pahinga ka na, Anselmo.
Do,
Sige na, pahinga. Lahat ng bilin sa'yo ng doktor, gagawin mo, ha?
pero Nidora,
Papalakas ka palagi.
hindi kita maintindihan.
Mga gamot mo. Wala, wala to, Wala to.
Hindi kita maintindihan.
Huwag ka na mag-alala, Anselmo. Pahinga ka na. Gusto mo, kantahan na lang kita. Kantahan na lang kita, Anselmo, para makapagpahinga ka na. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan. Anselmo, mahal na mahal kita. Magpapagaling ka. Tulog ka na, Anselmo. Tulog ka, Anselmo. Mahal na mahal kita, Anselmo. Balang araw, maiintindihan mo rin ako. Ingat ka. Pagaling ka lagi.
Ate,
Ano?
ano na nangyayari sa'yo?
Tinidora, gulong-gulo ako ng mga panahon na yon. Tanging si Beyonce lang ang kakampi ko at nasasandalan ko.
Ate, dahil gulong-gulo ka, ituloy mo na yung kwento.
Naguguluhan pa nga ako eh.
Sige na, ate.